Kasi hindi lang naman ikaw, siya din naman may ina-acknowledge na may pagkakamali niya rin naman eh. Diba?
Pero ikaw, Marila, meron ka bang pinagsisihan, desisyon noon?
Sa ngayon po, wala.
Oo.
Bukas meron na.
Sa ngayon,
Okay.
Pero sa tingin mo, tama yung ginawa mo?
<laughs> hindi.
Tama yung decision mo.
Opo. Kasi mas naging ano po ako, nung breakup po namin, mas naging ang mature po ang isip ko. Naging ano po ako, mas naging hindi ako nagdepend na masyado sa ibang tao. Sa sarili ko na lang. Mas nasanay po akong mag-isa na. Then focus na lang po talaga ako sa trabaho, ganyan. Trabaho by trabaho.
Pero,
At saka parang silang dalawa, parang pareho silang biktima. Biktima sila ng ingay ng kapaligiran.
Mm.
Pareho kayong naniwala eh. 'Di ba? Pareho kayong naniwala. Kaya imagine niyo kung gaano kadaming magagandang bagay, samahan at relasyon ang winawasak ng ingay na ginagawa ng mga nasa labas.
Totoo.
Diba? Kung pinanatili niyo silang dalawa ng sila lang, magiging okay sila eh. Kung hinahayaan lang natin yung mga tao na magmahalan lang.
Totoo.
Pero dahil sa, di ba, sa sinasabi, yung ingay ng paligid, ang daming nawawasak. Eh, hindi naman lahat malakas agad. May mga fragile, may mga sobrang vulnerable na hindi kinakaya yung mga sinasabi ninyo.
Mm.
'Di ba? So, ganun yung nangyari sa kanila.
Yung,
So, ang wish namin para sa inyo eh, sa pagkakataong ito, mas malakas na kayo, mas matapang, mas matibay, mas matalino para mapipili nyo kung alin yung mga bagay na haharapin nyo at mga bagay na hindi na lang papansinin at palalampasin.
yes.
Kasi mga bata pa rin ngayon, 22 and 23 kayo ngayon.
Mm.
Eh kailan kayo nag-break?
Marami pa silang pagdadaanan.
Last year?
6 months ago.
6 months ago? So ganun pa rin ang edad nyo kasi 6 months lang naman.
<laughs>
<laughs> ang nakalipas.
<laughs> Pero bata pa yan, yung 22 and 23, di
Oo.
Oo.
ba?
Nag-start sila 18 tsaka 19.
Marami pa silang matututunan.
Oo, di ba? Yung pinag-uusapan natin to para malinaw sa amin yung kinukwento nyo at para kayo din malinawan habang nagkukwento kayo, di ba? Pero congratulations because you have now and tomorrow to make things better from your learnings, di ba?
Oo, may bago silang natutunan in terms of love, self-love, and love sa partner at sa pangarap.
Pero Marila, si Micko kasi 50% pa raw yung pagmamahal niya sa'yo. Ikaw ba, ilang percent pa ang pagmamahal mo kay Micko?
99, tapos germ na lang yung 1%.
Alcohol?
99% love, 1%
0.1%.
Alcohol ba yan?
Ginagawa.
germ. Ganon.
Dumi. Ginawang dumi.
Bakit ka tulala? Anong iniisip mo, Marila?
Yes. Oh, kanina pa yan.
Ba't ka tulala? Anong iniisip mo?
Hindi.
Anong tumatakbo sa isip mo yan?
Hindi. Yung question po kasi ni Kuya Vhong, ilang percent? Sa ngayon po, right now po, wala po. Kasi mas naging magaan po yung life ko nung na-detach ako. Hindi po sa kanya, pero sa mga tao pong nagkikriticize sa akin.
Kasi meron ka ding mga issues na kinakailangan mong ano eh.
Yes.
Ayusin, no?
I-settle, oo.
Oo, kasi meron siyang, di ba sabi mo kanina, meron kang problem sa expression. Yung mga nararamdaman mo, emotion mo, hindi mo nalalabas, hindi mo nasasabi sa kanya, kaya hindi niya rin alam.
Yes po. Opo.
Sumasabog ka na lang. Pero paano kapag ganun ka? Pag napupuno ka dun sa mga kinikimkim mo?
Ay, hindi na po. Pag sobra na po talaga, parang ano na po ako, parang hindi na po ako nakakaisip ng ano, ng tama sa mali. Like, iyak na lang ako ng iyak, wala na ako nagagawa sa umaga, iyak na lang.
Paano ka sa kanya pag ganun ka?
Hindi ko po siya kinakausap.
Wala ka nasasabihan, like parents mo, best
Eh, ayoko
Kaibigan.
friend mo,
po kasi kina mama mag-ano masyado.
Mag-alala, ayaw mo sila mag-alala.
Opo, ayoko po sila masyado mag-isip. Lalo na kung may problema po kami. Pag nakikita niya akong naiyak sa kwarto po, hindi talaga si mama napapakali. Ayoko na po ng gano'n na. May iniisip na nga si mama, sasabayan ko pa.
dadagdagan.
Ayaw.
Alam mo, maraming ganyan yung
Oh.
Yeah, ayaw nilang
kikimkimin ko na lang kasi ayoko nang makaabala sa pamilya ko. Ayoko nang makadagdag sa issues nila kasi lahat naman may issues eh.
Oo.
Pero alam mo, yung pagsasalita at paglalabas ng damdamin mo sa isang tao, hindi naman nangangahulugan na humihingi ako sa'yo ng kasagutan o ng anumang suporta. Yun lang para lang mailabas mo at may makikinig sa'yo.
Yes. Yun.
Yes.
Yung,
Yun mismo.
may kasama.
kunyari, malaking problema ko, kaibigan kita, alam ko naman may marami ka ring issue sa pamilya mo, nag-aalaga ka ng anak, may trabaho ka, may mga personal kang issue, di ba? Pero kahit alam kong marami kang pinagdadaanan, yung payagan mo lang akong ilabas ko to para mailabas ko lang.
May makikinig lang, no?
Yeah.
Pero hindi mo kinakailangang abalahin ang sarili mo.
Yes.
Yeah.
Makinig ka lang sa akin. Yung lang yun lang.